Pupulutin ka lamang sa kangkungan. Bukang bibig ng ilang nakakatandang kamag-anak na hindi naniniwala sa ating kakayanan. Marahil sa iba ay mababa ang pagpapahalaga ng ating kultura sa kangkong, kaya naman nabuo ang katagang ito noong dekada 60. Na nangangahulugang ikaw ay matatalo sa laban o mapag-iiwanan sa laban sa buhay. Ngunit para sa iba, ito ay nagsisilbing ginto na nagiging dahilan para sila ay makalaban sa agos ng buhay. Sa liblib na baybayin ng Pilipinas ay matatagpuan ang nakabukod na isla ng Pulo dito sa Caniogan, Morong Rizal. Isang komunidad kung saan ang paglaban sa agos ng buhay ay kaakibat lamang ng katatagan at pagsusumikap. Dito sa Pulo, nadiskubre nila na ang dagat ay hindi lamang nagbibigay ng kabuhayan para sa mga mangingisda, gayon na din ang ginto ng pagkakangkong.
2006 kami nakarating dito. Yung tiyuhin ko kasi, nandun pa kami kasi sa ano nun eh, 2005, nandun kami sa ano, Pililla. Nagsabi yung tito ko na, sabi sa magulang ko na, pwede kaming manirahan dito sa lugar na to kasi maganda rin yung hanap buhay.
Nung nadiscover po to nung tiyuhin niya dati, wala pa pong kahit anong bahay.
Meron po. Meron pong parang pong ano, yung bahay na talagang natutuluyan lang ng mga mamimitas. Din ng magtayo, pinayagan naman magtayo.
Mhm.
Tapos, syempre, yung mga materyales, syempre, bibili namin.
Mhm.
Tapos, yung sa hanap buhay namin, kangkong. Maganda naman kasi nakakabuhay namin, ano eh. Yung bata pa lang ako, nagpuputol ng kahoy, yung gumagawa kami ng uling.
Mhm.
Pero maganda rin kasi yung parating kami dito kasi kumbaga yung hirap din na dinanas namin, kumbaga nabawasan. Kasi sa pamimitas ng kangkong malaking tulong. Araw-araw kasi kami sumasahod. Kahit nasabi natin maka 10 bundle kami, magkano na rin yun, di ba?
Okay, so ngayon ipapakita natin kung paano nga ba nabubuhay o ano nga ba ang pinaka pangkabuhayan ng mga tao dito. Ayan. Kung makikita nyo, ito lang ang gamit nila. Bangka lang kahit walang makina, no?
At dito ko nga nadiskubre na may mga tao palang mas gusto pa na laging tag-ulan. Maging ang tagbagyo daw ay isang pagpapala na para sa kanila dahil mas umuusbong ng maganda ang kangkong at mas madami ang kita nila.
Ito, lumusong ka ng umaga, kahit umahon ka ng tanghali, Kapag magkakaroon ka ng pera kasi once na namitas ka ng kangkong, kunwari makalimang bundle ka, umahon ka, tapos ibigay mo ngayon dun sa, kunwari, ahente, o kaya biyahero, ibigay mo yung kangkong, babayaran ka na antimano. Kumbaga, mabibili mo na ng pagkain. Pagkabayad sa'yo, pwede ka nang bumili ng bigas.
Kumbaga, sakto na po pang araw-araw na pangangailangan.
Oo, talagang ano, tulong talaga din yung pagkakangkong.
Matapos ngang matuklasan ang kagandahan at potensyal ng islang ito, pinili na nilang manirahan sa Pulo, kung saan nagsimulang lumaki ang populasyon nang ipalaganap nila ang magandang balita sa mga kakilala nito. At sabay-sabay na nangarap na magkaroon ng isang bago at masaganang buhay sa isang napakagandang paraiso. At dahil nga mayroon ng 54 na pamilya dito, bukod sa pagkakangkong ay sinimulan na din nilang maglagay ng ibang pwedeng pagkakitaan at pangangailangan, kagaya na lamang ng paglalagay ng tindahan, pag-aalaga ng manok panabong, bibe at 45 days na maaari nilang diretsyong ilatag sa kanilang hapagkainan. Bilang isang nakabukod na komunidad, ang Pulo ay nahaharap sa mga natatanging hamon tungkol sa pangunahing pangangailangan. Ang kuryente ay ibinibigay ng generator, habang ang malinis na tubig naman ay inaangkat pa nila mula sa kabayanan.
Sa labas para may malinis na tubig.
Okay.
Maangkat lang din tayo. Eh, ang transaksyon na ito, pagkagaling sa labas, sasakay pa ng bangka para mairating dito. No? Kulang na kulang po, lalo sa may mga bata. Kaya pinagtitimpla ng mga gatas, kulang siya. Ito yung isa sa pinagkukunan din natin ng tubig. Ah. Malinis naman siya. Gagamitin siya, minsan pinapakuluan naman bago gamitin.
Ngunit ang pangunahing tubig nila ay mula sa isang poso negro na regalo ng gobyerno. Sa kabila ng hirap ng buhay, prioridad ang edukasyon para sa pamilya ng Pulo, kung saan maraming bata ang kailangan pang sumakay ng bangka papuntang paaralan.
Saan bag mo? Kunwari, alas 5 po ang gising nila. Anong oras naman po ang uwi nila?
5. Gising na yan sila. Tapos maliligo.
At dito may nakilala akong 11 taong gulang na bata.
Pangalan ko po, Kayla Arsumili. 11 years old po. Grade 6 po.
At laking gulat ko nang tanungin ko ito kung sinong naghahatid sa kanya papuntang eskwelahan.
Ako lang po mag-isa nagpapatakbo ng bangkang dimotor papunta po sa bayan.
At aniya, sa pagsasagwan lamang siya kumakapit sa tuwing mamamatay ang motor ng kanyang bangka.
Anong pangarap mo maging pag nakatapos ka ng pag-aaral?
Teacher po. English po.
Gusto mo maging English teacher?
Opo.
At may mensahe siya sa kapwa niya kabataan sa Pulo.
Sana po makapagtapos sila ng pag-aaral. Sana po wag sila gumaya sa iba pong nag-aaral.
Bata
Isang ipinagmamalaki rin ng isla ang isang estudyante na malapit ng magtapos sa degree sa matematika.
Ako po si Rones Magya Jr., 21 years old po.
Nakatira po sa Pulo Caniogan, Morong, Rizal. And I'm a fourth year student po ng College of Science po.
And my course is Bachelor of Science in Mathematics. Gusto lang po na mabigyan po ng magandang buhay yung family ko and makaahon po sa kahirapan. Dito po sa amin, kangkungan po, which is araw-araw po kaming nabibilad sa kangkong, maulanan, maarawan po. Kaya po, message ko lang po sa mga bata po na gusto pong makapagtapos ng pag-aaral. Pagsumikapan nyo po na makapagtapos po kayo ng pag-aaral, kahit po sobrang hirap ng pamumuhay, ipapaisip ko na po kasi talaga pagka hindi mo na po kaya, gusto mo na pong sumuko. Pero ang masabi ko lang po, yun yung pong motivation nyo na ipagpatuloy nyo po yung pag-aaral nyo kahit mahirap po talaga.
Sa kabila ng kanilang pagiging isolated island, ang mga residente ng Pulo ay tumatanggap ng ilang suporta mula sa gobyerno. May access sila sa ilang partikular na benepisyo. Ngunit sila ay may munti pang mga kahilingan. Ito ang kanilang mga pangunahing kailangan.
Matulungan kami rito, makapag-aral yung mga halos mga bata rito. Ang pinakatulong nila sa mga bata na nag-aaral dito.
Magkaroon pa po kami ng isa pong poso po dito kasi yung isang poso po dun is kulang po talaga.
Ako rin sana magkaroon dito ng kahit maliit na kapilya. Kasi diba, syempre, kahit mahirap naman tayo, kailangan pa rin natin ng Diyos.
Mag-aaral mabuti. Pangarap namin makatapos lang sila ng pag-aaral nila para kahit papano maging okay yung buhay nila sa hinaharap. Kasi kagaya namin, hindi naman kami nakapagtapos. Kaya yun yung pangarap namin, maging matapos sa pag-aaral lahat ng
Sadyang mga pangunahing kailangan lamang ang kanilang kahilingan. Karagdagang supply ng tubig, pinansyal na tulong para sa mga mag-aaral, at isang maliit na kapilya kung saan mas mapapaalab nila ang kanilang pananampalataya. Ang buhay sa isla ng Pulo ay napakasimple, ngunit punong-puno ng pag-asa. Tinatawag nilang isolated island, ngunit ito ay naglalarawan ng isang mosaic ng katatagan, pagsusumikap, at diwa ng komunidad. Mula sa bayan ng Morong, ako po si Marikit Robles, at ito ang Ginto sa Isolated Island ng Pulo.